Ano ba tawag dito? Kalimutan ko.
Labanos.
Hindi, yung tawag dito sa gagawin dito.
Ay, ko alam. Sausawan. Sausawan.
Sawsawang labanos. Ano ba to? Paborito ng tito mo to eh.
Sarap eh.
Bakit ganito ang inuwi? Ganito pinauwi niya?
Hindi. Alam niyo, paborito kong ganito. Hindi ako nagagano eh.
Pengi ka kutsilyo. Para doon sa sibuyas kamatis.
Kailangan mo ng ano?
Mm-mm.
Chopping board.
Hindi ko maalala ano tawag dito.
Ano, ano yun? Basta ang tawag namin, labanos. Sausawan.
Dati inaasin ko pa ito eh. Eh, ang tito mo, ganito lang ginagawa. Ginaya ko.
Ah.
Pwede naman palang hindi asinin.
Mag ano lang pala nitong labanos eh.
Ha?
Matagal na. Ilang minuto na?
Three.
Ah, three pa lang. Labanos, ah, sibuyas, kamatis, asin, suka. Suka, meron kayo.
Meron.
Suka, betchin, paminta, paminta. Dali mo lahat dito, titimplahin ko na. Para hindi yung pagdating ni Justin eh, siya pa gagawa.
Ikaw ba hindi na inaasinan?
Ah, ano lasa nung walang asin?
Sabi mo.
Yung lalamasin sa asin.
Betchin?
Mm.
Gagi, walang pang...
Yun, tapos din. Sibuyas at
Wala kami pa... Wala, may paminta kayo la?
ha?
May paminta kayo sa bahay niya?
Mm.
Nakalak ba bahay niya?
Hindi. Eh, ano mo ha?
Tingnan ko niya. Saan nakalagay yung paminta la?
Sa bote ng ano? Lady's Choice. Tangay ka na tuloy ng betchin, alarin. Laki ng sibuyas ah.
Kakuha ka, betchin.
Hindi, ang pamin. May betchin yan. Kulang pa ba yung betchin la?
Kulang. Kakaala namang laman halos eh.
Nandiyan mo lang.
Kulang yata yung kamatis ah.
Wait lang ako ako.
Hindi, meron dyan. Nandyan sa takip ng rep.
Okay ka lang, ayo?
Suka, ala kong diyon.
Ano ito?
Okay na, tapos na. Ayan o, sausawan ng galunggong prito.